Uh, binigay ng pangalan ng followers natin at punta natin tatao po naman, guys. Tao po. Ah, ito ba yung bahay niyo? Ano pangalan mo? Ah, Joanne. Oh. Halika, kwento muna tayo. Ito ba ang bahay niyo? Ah, ito ba? Kwento-kwento lang. Medyo hinapon na ng konti. Kaya, uh, kasi para makita. <laughs> Ano tunay ang pangalan?
Joanne po.
Joanne? Oo, Joanne. Ah, ilang taon ka na ngayon?
thirty-two na po.
Matagal ka na rito sa bahay niyo.
Hmm.
Ah, nasaan yung asawa mo ngayon?
Nakakulong po.
Ah, kulong? Anong naging problema?
Sa po sa sa kampo inyo.
Sa inyo?
Nag-qualify sa
Nanguha ng nyug, gano'n. Nakukulong din pala yung nanguha ng nyug, ano? Pwede sa amin, hindi nakukulong eh. Kariton pa eh. <laughs> Ay, hindi, sino kasama mo ngayon dito sa bahay mo?
Yan po yung kapatid ko.
Ah, wala kang anak?
Ayan po yung isang, ayan po.
Ah, meron kang isang anak.
Mm.
Ay, yung isang na yun ang anak mo.
Mm.
Ah. Eh di, ano, anong trabaho mo ngayon? Anong pinagkakakitaan? Wala kang pinagkakitaan? Sino nagkukuha sa'yo ng ano, pamumuhay mo?
Nakakulong po asawa ko, wala pong nag-aaral sa akin.
Uh, di, anong racket mo? Wala kang racket?
Hindi po ako mga
Uh, paano na yan? Siyempre, kung wala ka namang racket, edi mahirapan ka.
eh, yung kapatid ko lang po eh, may asawa na siya. Wala po kapatid na pinahati lang po yung
Ay, kapatid doon sa asawa mo. Ah, kaya pala.
anak ko. Hmm.
Mga ilan taon na siya nakakulong?
Hindi isang buwan.
Isang buwan? Ay, maaga pa. Hindi pa pala inabot ng taon. Kaya bago pa lang siya, no?
Hmm.
Bago. Kaya, mahirap ang buhay niya sa ganyan na walang naghahanap buhay sa'yo. Ay, saan ka na lang umaasa na ano, pagkain mo, ano.
Hmm. Ano po, sa mama ko lang po.
Ay, mama mo na lang nagsusuporta sa'yo, gano'n.
Ano sa Wenceslao na lang po nakatira.
Taga Wenceslao pa.
Hindi po yung asawa ko lang po lang.
Ah, taga Wenceslao yung asawa. Mahirap yung buhay mo, nakakulong yung asawa mo, tapos may anak kang maliit. Hindi ka na makakuha ng, ano, racket-racket, ano.
Hmm.
Eh,
Balak-balak ko nga din po mga ng landscaping, wala po.
oh, kwento mo rin buhay mo, yung paano sa kung nasa kulungan yung buhay yung asawa mo, anong naging anong sitwasyon sa asawa mo.
Eh, sabi ko nga po eh, pakiusapan ko po yung may-ari daw. Ano po may-ari dyan.
Hmm. Eh, dumadalaw ka rito sa ano, sa, saan siya nakakulungan?
Diyan lang po sa munisipyo.
Ay, diyan pala sa munisipyo siya.
Hmm, eh, sabi nga po ililipat na nga daw po sa R T C.
Hmm. Malupit din ay yung, yung <laughs> pinagkunan niya.
Yung mga po po. Pero kamag-anak ko po namin
Hmm. Hirap din. Dapat hingi ka na lang ng tawad sa kanya para palayain yung asawa mo.
ay ayaw nga po eh. Kaya para po ng paawa ko po, ayaw kong paawa. Ay ka rin pa sa amin
Wala ka rin pagtutol.
Oo nga po, eh, pitik lang po yung inuman.
Hmm. Naakto siguro.
Hmm.
Naakto. Kaya pag naakto ka talaga meron.
Hmm.
Pag hindi ka naakto, makatakbo ka pa. Pero pag naakto ka na, wala ka pa. Pag binarangay ka, ay, wala ka na.
Hmm.
Kaya ako, kaya naalala kong punta kasi ano, may isang followers na nagsabi sa akin na yun nga, dalawin kita. Kaya inagahan ko na lang din pumunta rito kasi pupunta kami sa San Joaquin.
Hmm.
Kaya dito ako bigyan kita ng, ano, ng konting ayuda ko.
Salamat. Maraming salamat.
Hmm. Meron ko pinamimigay sa mga ganyan pa. Yung pinang-ayuda ko sa dito. So pasensya ka na sa daldala kong pang-ayuda sa'yo.
Hmm.
At ito, mabuti lang makatulong sa'yo kung wala ka naman. Ito. May gatas din na pang ito. Gatas. O, para may panggatas din yung ano, yung baby mo. Dalawa, <laughs> dadalawa yan eh. Kaya dalawang peles. May asukal ka. Ayan. Saka may pangkape ka. Oh. Ayan.
Maraming po maraming salamat.
Hmm. Ano sabi mo? Ano masabi mo?
Maraming salamat sa binigay ninyo.
Yun guys, at nagpasalamat si Joanna. Joanna, ano? Joanna, at sa maliit na bagay natin binigay sa kanya. Kaya yun guys, muli.